Kumusta na mga pre? Bali ito yung ano natin ah. Ah, bunga ng sitaw. Ganito siya kahaba. Mm. Isa, dalawa, halos dalawa't kalahating ano dangkal. Hindi ko pa ma-harvest mga pre, gawa ng ano, wala siyang kasama. Ito naman, maliit pa. Ayan. Ito nga pala mga pre, buto ng sitaw ay bigay sa akin sa barangay. Kasi nandoon yung ate ko sa barangay. Humingi ako sa kanila ng pananim para naman dito sa ating garden ay may maitanim tayong sitaw tsaka pechay, doon din galing. Bali madami mga pre binigay ng ate ko. Parang limang plastic na, yung limang maliit na plastic ng pechay tsaka sitaw. Yan, kaya kung kayo gusto nyong magtanim, tingnan-tingnan nyo lang sa barangay nyo kung mayroong ano, kung meron silang buto na available. Kasi ang agriculture ng bawat bayan natin, nagbibigay sila ng mga buto para sa gusto magtanim sa kanilang mga hardin sa bahay. Ito naman mga pre, yung ating kamatis, nakikita nyo may bulaklak na. Ayan o. Yan naman mga pre, bili ko sa Shopee. Yan. Kung makikita ninyo sa Shopee, maganda rin naman yung sa mga tindahan. Yung sa mga uh, palengke, yung bilog, bibilin mo, yung prutas na. Pero mas okay yung, yung talagang pananim. Para pag uh, uh, tumubo sila, dire-diretso. Ayan. Ito, saboy ko lang ito dito. Ito yung mga nasa palengke, yung mga maliliit. Pero itong malalaki, galing yan sa Shopee. Kasi itong tanglad namin mga pre, ito ay dala ni mama. Itong tanglad. Yan. Pero itong tanglad ko dito, yung malago, galing naman ito sa bahay ng ate ko, sa Linang. Yung nagbigay sa akin ng buto ng sitaw. Bali kumuha ako sa kanya ng ano, ng isang puno, yung kasama yung ugat. Tapos ay hindi ko na tinanggal mga pre yung dahon, hindi ko na ginupit. Ah, diretso tanim na. Ito mga preng sili, galing din sa Shopee yan. Tsaka ito, mga talong. Makikita ninyo maliit pa yung talong oh. Tsaka yung talong. Pero itong mga talong ko dito sa labas, malalaki na siya. Ayan oh. Mga siguro mga two weeks or above, ready na itong mamulaklak, bumunga. Pero yung mga okra natin dito mga pre, ayan oh. Makikita ninyo yung mga okra natin dito sa kabilang taniman.
Eh, malalaki na. Ayan. Nakailang harvest na kami dito mga pre ng bunga. Kung makikita ninyo, meron pa oh. Ito hindi pa totally, kumbaga sariwa pa kung kakainin. Pero pwede na yan mga pre. Pwede na isapaw sa sinaing. Hahaba pa yan ng mga hanggang dito. Yan, may mga bunga na rin yan. Tapos ito mga pre, nilagyan ko rin ng sitaw. Ayan. Makikita ninyo may sitaw din. Tapos may okra. Kasi ito dapat mga pre ay uh, talong seksyon. Itong nandito. Naging okra. Naging okrahan. Tapos kung makikita ninyo dito, may tinanim akong bago. Ayan o. Direct seedling na yung ginawa natin. Tapos may gapangan na din. Ito mga pre, sigurado ako uh, bubunga din ito. Tapos ay wala namang problema kung ano, kung meron, tapos ay pupunta kayo sa bahay. Uh, willing na willing tayo magbigay kung anong available dito mga pre. Tapos ay ito yung aking kamote. Ayan. Ito yung kamote natin mga pre. Hindi siya nalago. Hindi ko alam, nilagay ko lang yan dyan sa sako. Nasa sako sila lahat. Hindi ko alam kung bubunga o ano. Pero last February ko yan nilagay. Ayan, isang buwan na. Kasi ito yung ating dwarf papaya. Itong dwarf papayang ito mga pre, bili ko rin siya sa Shopee. Almost lahat ng aking mga pananim ay bili sa Shopee. Ayan, meron na siyang punla. Ito hindi ito direct seedling mga pre. Nilagay ko muna siya sa, sa plastic, yung kulay black. Tapos ay pina pina tubo doon. Tapos yun, saka ako nilipat na may tubo na. Ito mga pre yung aking ano, uh, pinya. Yan nga pala yung nakatanim doon dati. Nung ginawa natin yun, malalaki na sila, nilipat ko dito. Yan, buti nabuhay sila. Ito ay apat. Ito yung isa, dalawa. Then yung isa, tapos ito yung isa. Tatlo. Ito yung sili. Sili yan mga pre, medyo matanda na siya tapos ay nabansot. Kasabayan niya ng okra natin ang tinanim. Yan. Tsaka yun. Hindi ko alam kung bakit siya nababansot. Yan, at tsaka ito magkakasabay yan mga pre. Una pa nga yan dito sa mga bell pepper. Ito naman mga pre, bell pepper to. Yan, isang diretsong to, bell pepper yan. Namumulaklak na rin, ayan oh.
Pero wala pa siyang bunga, yung talagang makikita niyong bunga. Naabang-abangan ko nga kung anong klaseng bell pepper ito, baka kasi yung pahaba. Pero ang binili ko sa Shopee mga pre ay yung bilog. Yung bilog. Kasi ang mga binili ko sa Shopee, okra, papaya, uh, bell pepper, siling pula, yung nabibili ba sa ano, sa Shopee, ah sa palengke, yung mga haba. Tapos ay talong. Yun ang mga binili ko sa Shopee. Ang ginawa ko dito mga pre, tinanim ko muna siya dun sa, sa plastic. Sa plastic na itim, bumili din ako sa Shopee nun. Tapos, nung pumunla na, saka ko siya nilipat. Ay, papakita ko sa inyo mga pre ang aking ayap. Ito yung ayap ko. Bale, halos katulad lang siya ng sitaw, pero ang bunga niya mga pre, mga maiigsi lang, ganyan lang. Tataba lang siya, tapos ay ito, pwede na ito. Yung ganito. Ito na may sitaw ko, yan o. Ang haba din ng ano, ng bunga. Ito yung puno ng aking ayap. Mas malaki siya sa sitaw ito. Kasi ito yung sitaw. Yan. Tapos yung aking luya, ah ito. Malaki na rin siya. Itong luya mga pre ay galing lang sa kusina. Nung nakita kong patubo na yung ano ng luya, tinanim ko na dyan. Yan, may, may makikita kayo sa mga kusina ninyo na luya na may pas, may may umuusbong na parang uh, dahon. Yun, pwede nyo na yung itanim mga pre. Tapos ito yung ating aloe vera. Kay misis to mga pre, sa buko ni misis. Ayan, hinalagaan lang natin para hindi siya mamatay. Kasi nung nakaraan, uh, wala na siya, parang mamamatay na. Binibigyan lang natin sila mga pre ng triple sixteen. Yun lang yung ating pataba dito. Kasi dati nag-o-organic ako. Yan, kagaya nito. Ito yung organic ko. Yung swamp fertilizer. Ah, ito yung aking fertilizer na organic, swamp fertilizer. Bali, grabe yung amoy niya mga pre, parang tae. Kaya hindi ko na inanot kasi hanggang bahay amoy. Tapos ito naman yung aking ano, compost. Hindi ko pa nabubuklat yan, ma parang pa dalawang buwan na. Yan mga pre. Kung magtatanim kayo sa inyo at may maliit lang yung space ninyo, walang problema. Kung may mga bottle kayo o Wilkins na hindi gamit, yun ang gamitin ninyo. Kasi kahit naman sa ganito mga pre, talagang tutubo siya.
Tapos ang lupa nito, may nagtitinda dito sa amin ng lupa. Pero hindi ko binibili mga pre. Kung gusto niyo lang naman bumili, meron dyan sa page ng uh, Konsihal Calabia na page, yung page ni Konsihal ng bayan namin dito kay Calabia. Meron diyang mga nagtitinda ng lupa na matataba din naman. Pero ang ginagawa ko mga pre, kaya ako may ganito. Yan kung nakikita ninyo. Nakuha ko ng lupa dito. Kasi meron dong itim na lupa, yung may uling. Tapos eh, hinahaluan ko ng, ng lupa na galing din sa dito lang sa labas-labas. Tapos ay ginaganto ko na lang para mabuhaghag. Yan ang ginagamit ko dito. Yan. Pero yung mga sitaw, wala yan. Yan ay direct. Pero yung mga nasa sa pot, galing yan dun sa labas. Niyadyad ko lang dito mga pre. Dito ako nagyayadyad nun. Yan, kaya nakikita ninyo parang may mga maliliit pa diyan. Yan mga pre, walang imposible sa gustong gawin. Lalo na ako sa pagtatanim. Kasi itong taniman namin, napapakinabangan na. Napakinabangan na namin yung pechay. Itong pechay mga pre, yan ay kumbaga yung kasabayan pa nung naano namin, harvest na lumiit. Papalitan ko na nga. Tatanim na uli akong bago baka mamaya. Yan. Kahit sapat kayo magtanim, basta gusto ninyong gawin, magagawa ninyo mga pre. Nakukuha na namin to ng sitaw, okra, pechay. Ang hindi pa lang ay sili, talong kasi hindi pa namumunga. Yun mga pre. Ah, kita-kita na lang sa susunod na video. Ingat kayo.